Hello guys, good day. Uh, magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa maayos at mabuti tayong kalagayan. At for today's video guys, papalitan lang natin yung nasa coin capsule natin nung mga nahunt natin na five piso na napakaganda ng kondisyon. Uncirculated guys. Papalitan po natin yung nandito sa ating coin capsule. Ito po yung ating series ng five piso B S P. Ito po yun. Tara guys, samahan nyo ako, palitan natin yung nakalagay dito sa ating coin capsule. At tignan po natin yung kulang pa na kailangan pa nating i-hunt. Okay. So ayan po, ninety-five, nineteen ninety-five, nineteen ninety-six, nineteen ninety-seven. Ganda rin po ng kondisyon nito guys, oh. nineteen ninety-eight. Ang maganda po dito kung may mint mark, wala po ito. nineteen ninety-eight. So nineteen ninety-nine, year two thousand. So semi hard to find po parehas yan, nineteen ninety-nine at year two thousand ng B S P. At ito po ay two thousand one. Marami pa po tayong dapat palitan dito guys. Ayan po, yung two thousand at two thousand one, pangit po ang kondisyon. So year two thousand two. Ayan po guys, ito po yung papalitan natin sa ating koleksyon. Dahil may nahunt po tayo na maganda ang kondisyon na year two thousand two. Papalitan po natin tong isa na to. Maganda naman din po ang kondisyon nito, good condition. Pero ito po yung nahunt natin na year two thousand two. So napakaganda ng kondisyon nito guys. Hmm. A U condition. So palitan na po natin. Buksan lang po natin to.
Medyo mahirap lang buksan guys. Yun. Okay, tignan nyo po yung condition nito tsaka dito sa nahunt natin na year two thousand two. Ang layo ng diferensya nilang dalawa. Okay, tanggalin na po natin to. At papalitan na natin ng bago na year two thousand two. Yan. Okay. Maganda na. Ayos. A U condition to guys. two thousand two. So marami pa tayong papalitan dito guys. At next natin. Ay, baligtad. twenty seventeen na yun. Dulo na yun. sixteen, seventeen. Dito pala tayo. two thousand three. At pangit din ang kondisyon nito guys. Oh. Kaya pag nakahunt tayo ng A U or uncirculated condition, papalitan din natin to guys. Next natin, two thousand four. Yan, papalitan din natin to guys pag nakahunt tayo ng A U condition or uncirculated condition. Sana makadali tayo sa mga susunod nating paghahunt. At ito ay year two thousand five. Maganda na condition nito guys. Pero papalitan ko pa to ng nahunt natin na year two thousand five dahil mas maganda ang condition nito guys. Ito, uncirculated guys. Wala pang gasgas. Napakaganda ng kondisyon. Ito po ay maganda na rin ang kondisyon nito. Kung mapapansin nyo guys, mas, mas maganda tong nahunt natin kumpara dito sa nakalagay sa ating capsule. Pero maganda na rin to guys, yung nasa capsule natin. A U condition din yan. Okay, palitan na natin siya. Alright. I-compare ko lang guys. Kayo na ang humusga kung alin sa dalawa ang mas maganda. Oh. Diba po guys? Napakaganda nitong nasa kaliwa natin compare dito.
Eto oh, uncirculated guys. Okay. Lagay na natin siya dito sa ating coin capsule. Wala tayong guantes, pasensya na kayo. Right, maganda na yung two thousand five natin. Uncirculated condition na. Okay, next natin. Year two thousand nine, no? Papalitan din natin to guys. Hindi pa kagandahan yung mga nandito sa ating coin capsule, oh. two thousand nine, two thousand ten. Pero kompleto na to guys. Ay, hindi pala kasi yung two thousand six <laughs> wala pa tayo. Okay. Next natin, two thousand eleven, no? Palitin din to guys. Ito, two thousand twelve. Maganda-ganda na yung condition nito guys. Katulad doon nung nilagay natin na two thousand five. At two thousand thirteen na uh, napakaganda rin ang kondisyon. Yan. At sunod natin, two thousand fourteen. Uh, napakaganda rin ang kondisyon nito guys. Okay, at ang next natin, twenty fifteen. Okay. Maganda rin ang condition nito guys, A U condition. At itong twenty sixteen, uh, pwede pa natin palitan kung may mahahunt tayong mas maganda rito. Pero maganda na condition nito guys. At itong twenty seventeen na semi hard to find na palitin din. Pag may nakita tayo na maganda-ganda, papalitan natin din to. sixteen, halos anim pa yung palitin natin. Yung two thousand nine, ten, eleven. Yan, ah. nine, ten, eleven, tsaka yung sixteen, seventeen. Ang palitin natin. So, ang kulang na lang nito guys, two thousand six, na napakahirap talagang hanapin. two thousand two, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-five, ninety-six, palitin din pala. five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, palitan din. ninety-nine, two thousand, two thousand one, two thousand two, two thousand three, four, five. So talon agad sa two thousand nine guys kasi wala tayong six, seven, eight. Yung seven, eight mukhang walang ginawa ang Bangko Sentral nun guys. Kaya two thousand six ang ating hahanapin. Wala po kasi sa record ng Numista yung two thousand seven at eight. Okay. At meron pa tayo dito guys yung mga nahunt din natin. Yan, oh, may spare tayo na two thousand six. At dito naman sa kabila ay yung nahunt natin na Pros twenty ten reversed Pros. Okay, yun lamang guys. Napalitan na natin yung dalawa ng A U condition at uncirculated yung two thousand five. two thousand six na lang guys, seven, eight. Baka altered lang siguro yung mga nakikita kong seven at eight kasi sa Numista walang record. Ayos. Yun lamang guys. Ito yung pinalitan natin na two thousand five at two thousand two. Ayos. Okay guys, marami pong salamat sa inyong pagsama sa ating update dito sa ating five piso na binubuo nating series na B S P. At kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag nyo pong kakalimutan para po updated kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Ayan. Maraming salamat po guys. Keep safe. Happy hunting po sa ating lahat.